Sa loob ng maraming siglo, ang giant European bison ang tunay na tagapangalaga ng kalikasan. Ngunit dahil sa tao, muntik na silang tuluyang maglaho. Hanggang isang araw, may mga nangahas na ibalik sila sa kabundukan ng Romania. At ang resulta ay isang kwento ng pagbabalik na mas kamangha-mangha pa kaysa sa iniisip ng lahat. Paano nga ba muling nabuhay ang isang lahing halos nawala na? Kaya tara, alamin natin ang buong kwento. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng palike ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po. At ngayon, simulan na natin. Matagal nang kilala ang European bison bilang pinakamalaking hayop sa lupa sa buong Europa. Noon malawak ang kanilang ginagalawan mula sa mga kagubatan ng France hanggang sa matataas na kabundukan ng Caucasus. Malalaki sila, matitibay at may malaking papel sa kalikasan. Sa katunayan, sila ang kumakain at nagbubungkal ng damuhan, nagpapakalat ng binhi at tumutulong magpanatili ng balanse sa kagubatan at kapatagan. Para silang tahimik na tagapangalaga ng kalikasan na hindi alam ng marami ay may napakahalagang ambag sa pagpapanatili ng buhay ng iba't ibang uri ng hayop at halaman. Ngunit habang lumalawak ang sibilisasyon, unti-unting lumiit ang mundo ng mga bison. Pagsapit ng Middle Ages, malaki na ang nawala sa kanilang mga tirahan. Ang mga kagubatan ay ginawang taniman at ang mga damuhan ay naging mga bukirin at kabahayan. Unti-unting napilitang umatras ang bison sa maliliit na sulok ng kagubatan na hindi pa natatamaan ng palakol at apoy. Dito nagsimula ang kanilang mahabang pagbagsak, hindi biglaan kundi dahan-dahan hanggang halos hindi na sila makita sa wild. Ngunit lalo pang lumala ang sitwasyon nang dumating ang Industrial Revolution. Kasabay ng mga tren, iron at usok, dumating din ang mga baril na mas madaling gamitin kaysa spear o arrow. Noon ang panghuhuli ng bison ay nangangailangan ng husay, tapang at sama-samang pagkilos. Ngunit nang pumasok ang mga rifle, sapat na ang isang trigger para pabagsakin ang higanteng hayop. Dahil dito mas mabilis silang napatay para sa karne, balat at maging para sa kasiyahan ng mga mayayaman at mga military officials. Ang dating mahirap lapitan na mga kawan ng bison ay naging marupok at madaling matarget. At nung nagsimula ang ikalabing siyam na siglo, halos naubos na ang mga kawan. Sa ilang lugar, lubos silang nawala. Ang dating malakas na uri ay nagbago sa pagiging isa na lamang alaala ng nakaraan. Hanggang sa dumating ang mga taong naniniwala na hindi pa huli ang lahat. May mga conservationist na hindi sumuko at naghahanap ng paraan para maibalik sila. Sa tulong ng mga zoo at mga protektadong lugar, unti-unti nilang naparami muli ang mga natitirang bison. Kaugnay din nito sa mga bundok ng Tarcu sa Romania, isang grupo ng conservationists ang nagpasya ng isang matapang na hakbang. Iyon ay ang palayain ng labing pitong European bison na mula pa sa iba't ibang bansa. Sa unang pagkakataon matapos ang mahigit dalawang daang taon, muling tumakbo ang mga higanteng hayop na ito sa malayang kagubatan.
Hindi lahat ay naniwala na magtatagumpay ang proyekto. Sabi ng iba, sisirain lamang ng bison ang lupa dahil sila ay malalakas na manginain. Ang iba naman ay nag-aalinlangan dahil sa hirap ng kalagayan ng bundok, pero itinuloy pa rin ang plano. Subalit isang taon matapos silang pakawalan, may kakaibang nangyari. Ang kagubatang halos wala ng buhay ay unti-unting bumangon. Dahil sa paggalaw at pagkain ng bison, muling nagbalik ang sigla ng mga damuhan. Ang mga binhing ikinakalat nila ay nagbigay ng panibagong halaman at ang mga lupaing dating tigang ay muli na namang nagkaroon ng balanse. Kasabay ng pagbabalik ng bison, bumalik din ang ibang hayop. Unti-unting naibalik ang rhythm ng kalikasan. Ngayon, mula sa maliit na bilang ng labing pitong bison, umabot na sa mahigit isang daan at pitumpu ang malayang gumagala sa Carpathian Mountains. Ipinakita ng kanilang pagbabalik na posible pala ang muling pagsigla ng isang buong ecosystem. Bukod pa rito, nakakatulong din ang bison sa paglaban sa climate change. Sa kanilang pagkain at pagkilos, mas maraming carbon dioxide ang nai-store sa lupa at sa mga halaman. Tinatayang ang kanilang kontribusyon ay katumbas ng pagtanggal ng polusyon mula sa halos apatnapu't tatlong libong sasakyan bawat taon. Para sa isang hayop na halos nawala na, isa itong napakalaking tagumpay. Ngunit hindi lang kalikasan ang nakikinabang. Ang mga local communities sa paligid ng bundok ay nakahanap din ng bagong pag-asa. Nagkaroon ng trabaho, mga proyektong pangkabuhayan at mga programang nakabatay sa turismo na nakasentro sa pagbabalik ng bison. Noong panahon ng unang digmaang pandaigdig, hindi lamang tao ang dumaranas ng matinding hirap at pagkawasak, pati kalikasan ay nakibahagi sa trahedya. Sa kagubatan ng Białowieża sa Poland, na noon ay tirahan ng huling malaking populasyon ng wild bison, dumating ang panahong ito'y naging sentro ng digmaan. Ang mga German soldiers, dala ng matinding gutom at pangangailangan, ay walang awang pinatay halos lahat ng bison sa lugar. Pagsapit ng pagtatapos ng digmaan, siyam na lamang ang natira. Ngunit kahit sila ay hindi nakaligtas sa kaguluhan, tuluyang nangyari ang kinatatakutan. Naglaho ang European bison sa wild. Ang natira na lamang ay limampu't apat na individual, lahat ay nakapaloob sa mga kulungan at private reserve. Sa katahimikan na iniwan ng pagkawala ng mga creature na ito, lumitaw ang isang malaking tanong. Posible pa kayang buhayin muli ang isang uri na halos nawala na sa mukha ng kalikasan? Ang mga scientists at conservationists sa iba't ibang bahagi ng Europa ay hindi nagatubili. Para sa kanila, ang natitirang ilang bison ay maaaring maging susi upang maibalik ang isang mahalagang bahagi ng kalikasan.
Bagamat mahina at kakaunti ang bilang ng mga natira, nagpasya silang magsimula ng isang matapang na eksperimento, kung kaya't inilunsad ang mga maingat na programa ng pagpaparami. Ang Poland, Germany at Russia ang ilan sa mga bansang nagbukas ng daan para sa hakbanging ito. Dahil kakaunti lamang ang natira, bawat isang bison ay may napakalaking halaga. Bawat kapanganakan ay tinutukan at ang record ng kanilang dugo at pinagmulan ay isinulat ng detalyado upang maiwasan ang sobrang magkakamag-anak na lahi. Ang ganitong sistema ng maingat na pag-aasikaso sa lahi ay isa sa mga unang halimbawa ng modern conservation methods sa Europa at kalaunan ay naging modelo para sa iba pang mga environmental projects. Kaugnay din nito, isang napakahalagang hakbang ang naisakatuparan. Nabuo ang International Society for the Protection of the European Bison. Ang grupong ito ay binubuo ng mga scientist, veterinarian at mga tagapangalaga mula sa iba't ibang bansa. Sa kabila ng malalim na hidwaan sa politika, lalo na bago at pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, hindi napigilan ang kanilang layunin. Patuloy ang kanilang pagtutok sa iisang misyon, alagaan ang natitirang mga bison, paramihin ang bilang ng mga ito at panatilihin ang pinakamalawak na sakop ng genetic diversity. Mula rito, unti-unti nang nakabangon ang lahi ng bison. Ang unang mga hakbang ay ginawa sa loob ng mga reserve at zoological parks, ngunit di naglaon muling isinabak ang ilan sa kanilang dating tahanan. At noong kalagitnaan ng ikadalawampung siglo, muling pinakawalan ng ilang bison sa mga kagubatan ng Białowieża. Ang tagpong ito ay hindi lamang pagbabalik ng isang hayop, kundi pagbabalik din ng isang simbolo ng kalikasan na minsang nawala. Habang lumilipas ang mga taon, dumami ng dumami ang bilang ng bison. Mula sa labindalawa na may kakayahang magparami, naging daan-daan at kalaunan ay umabot sa libo-libo. Sa bawat paglaya ng bison sa wild, kasabay nito'y nababalik ang balanse sa mga damuhan at kagubatan. Ang mga bison ay kilala bilang ecosystem engineers dahil sa kanilang paraan ng paggalaw at pagkain na nakatutulong sa paglago ng iba't ibang halaman at hayop. Ngayon, ang kwento ng European bison ay hindi na tungkol lamang sa trahedya ng pagkawala. Ito ay naging patunay na sa pamamagitan ng pagtutulungan, paggamit ng science at tiyaga, posible ang pagbabalik ng isang uri na halos nawala na. Ang dating simbolo ng pagkapinsala ng digmaan ay naging tanda ng pag-asa at pagbabalik ng kalikasan. Dagdag pa rito, nagsimulang dumami ang bilang ng European bison na nasa pangangalaga ng tao. Inalagaan sila sa malalaking kulungan, forest parks at iba't ibang protected areas. Ngunit habang lumalago ang populasyon, sumulpot ang isang mas malaking tanong.
Kaya pa ba nilang bumalik sa wild? At kung sakaling mangyari iyon, ano ang magiging epekto sa mga lupain at kagubatan ng Europa na matagal nang nasira ng tao? Mahalagang maunawaan na ang bison ay hindi basta malaking hayop lamang. Tinatawag sila ng mga scientist na keystone species. Ibig sabihin ay may napakahalagang papel sila sa balanse ng kalikasan. Sa bawat paglakad nila, kinakain nila ang damo at shrubs, gumagawa ng daan sa makakapal na halaman, nagkakalat ng mga seeds sa kanilang balahibo at dumi, at pinayayabong ang lupa gamit ang natural fertilizer. Dahil dito, maraming halaman at hayop ang umaasa sa kanila. Mula sa maliliit na insekto at ibon hanggang sa mga maliliit na hayop at wildflowers. Nang mawala ang mga bison sa ilang bahagi ng Europa, bumagsak din ang kalikasan. Naging sobrang kapal ng mga halaman at hindi na tumatagos ang sunray. Nawala ang mga wildflowers, nawala ang tirahan ng mga insekto at pollinators, at unti-unting humina ang mga kagubatan. Ang dating masiglang mundo ay tila naging tahimik at patay. Dito nagsimulang lumitaw ang isang bago at matapang na ideya. Imbis na ikulong ang bison, ibalik sila sa wild upang muling buhayin ang kalikasan. Sa mga sumunod na dekada, nagsikap ang mga scientist na alagaan ang mga bison sa kulungan. Ngunit nakita nilang hindi sapat ang simpleng pagpapanatili ng kanilang buhay sa loob ng bakod. Ang tunay na hakbang ay ang rewilding, ang pagbabalik sa mga hayop sa mga lugar kung saan sila nawala at hayaang muling mamuhay ng malaya. Isa sa mga bansang unang sumubok nito ay ang Romania. Sa sentro ng bansa ay naroon ang Tarcu Mountains, bahagi ng Southern Carpathians sa Western Romania. Dati itong tahanan ng mga wild bison, ngunit sa loob ng mahabang panahon, wala nang kahit isang bison ang nakalakad dito. Bagaman sagana pa rin sa biodiversity ang lugar, malaki na ang pinsala ng tao. Sobra ang pagpapastol ng mga hayop, lumaganap ang illegal logging at bumagsak ang tradisyonal na pagsasaka. Ang resulta, malalawak na lupain ang naiwang sira at walang sigla. Ang mga grassland ay nalumo sa sobrang damo, ang mga kagubatan ay nawalan ng natural na balanse, at maraming indigenous species ang unti-unting naglaho. Tinawag ito ng mga conservationists bilang isang wilderness desert, isang lugar na mukhang wild pero hindi na gumagana bilang malusog na ecosystem. Maging ang mga lokal ay tinawag itong dying forest. Dahil dito, nagpasya ang mga organisasyon tulad ng Rewilding Europe at W W F Romania na magsagawa ng pinakamalaking proyekto ng muling pagpapalaya ng bison sa buong kontinente. Pinili nila ang Tarcu Mountains bilang pangunahing lugar para sa reintroduction. Ang layunin ay hindi lamang maibalik ang mga bison, kundi gamitin sila bilang kasangkapan upang pagalingin ang nasirang lupa. Kung magiging matagumpay, magsisilbi itong living example kung paano pwedeng ayusin ng rewilding ang pinsalang iniwan ng tao sa loob ng maraming siglo.
Kung kaya't dinala at pinalaya ang mga bison sa Tarcu Mountains. Mula noon, taon-taon silang nadaragdagan. Ang kanilang pagbabalik ay hindi lang para sa sariling kaligtasan nila, kundi para muling likhain ang balanse ng kalikasan. Habang gumagala sila sa kabundukan, unti-unting nagbago ang view. Ang mga grassland ay muling sumigla, muling tumubo ang mga wildflowers, bumalik ang mga insekto at ibon, at nagkaroon muli ng buhay ang kagubatan. Ngayon ipinapakita ng karanasan sa Romania na ang bison ay hindi lamang simbolo ng nakaraan kundi tagapagligtas ng kinabukasan. Ayon sa research, ang kanilang presensya ay nakatutulong din sa pag-store ng carbon dioxide na tumutulong sa paglaban sa pagbabago ng klima. Ibig sabihin, bawat hakbang at bawat pagkain ng bison ay may malaking ambag hindi lamang sa local environment kundi sa buong planeta. Higit pa rito, nagdulot din ito ng benepisyo sa mga local communities. Dumami ang mga turistang nais makakita ng bison sa kanilang natural na tahanan at nagbigay ito ng bagong hanapbuhay sa mga tao roon. Naging inspirasyon ito na kahit ang isang lugar na halos patay na ay pwedeng muling sumigla sa tulong ng kalikasan mismo. Kaugnay pa nito, sa matataas at mababang bundok ng Southern Carpathians sa Romania, isang kakaibang misyon ang isinilang. Ito ay ang pagbabalik ng European bison. Mahigit isang siglo na silang halos mawala at sa pagkakataong ito, hindi lang basta pagpapakawala ng hayop ang pinag-uusapan. Isa itong eksperimento na may halong kaba, pag-asa at walang kasiguraduhan. Mahirap ang kalagayan ng lugar na napili. Malayo ito sa kabihasnan at halos walang mga kalsadang sementado. Kulang din ang pasilidad para sa veterinary at walang bakod na makakapigil kung sakaling magtangkang lumabas ang mga hayop. Para sa mga local communities, hindi rin ito madaling tanggapin. Ang ilang residente ay natakot na baka sirain ng mga bison ang kanilang pananim o baka makipag-agawan sa pagkain ng kanilang mga alaga. May ilan ding nangangamba na baka masaktan sila ng dambuhalang hayop na hindi nila kabisado. Ang iba naman ay nagtanong, tama ba ang desisyong magpalaya ng ganitong kalaking nilalang sa isang lugar na matagal nang wala nito? Pero hindi lang ang mga tao ang may agam-agam, pati mga scientists. Walang nakakasiguro kung paano aakma ang mga bison matapos ang mahabang paglalakbay. May posibilidad na hindi sila makakahanap ng sapat na pagkain o baka lumayo sila ng sobra at mapunta sa mga lugar na delikado. Bukod pa rito, limitado rin ang kanilang genetic diversity, kung kaya't anumang pagkakamali ay maaaring magdulot ng malaking hakbang sa buong proyekto. Pero malinaw ang pangarap. Kung mabubuhay at lalakas ang mga bison, maaari nilang tulungan ang kalikasan na muling bumangon. Ang pagbabalik nila ay makakatulong upang maibalik ang balanse ng ecosystem. Ang pagbukas ng mga grassland, paglaganap ng iba't ibang uri ng halaman, at pagbabalik ng mga hayop na umaasa sa ganitong kapaligiran. Ngunit hindi sapat ang pangarap lamang, kailangan itong gawing realidad.
Kung kaya't nagsimula ang maingat na paghahanda. Pinili ng Rewilding Europe at W W F Romania kasama ng Life Bison Project ang mga pinakamalulusog at pinakamatibay na bison mula sa iba't ibang breeding centers sa Europe. Nagmula ang ilan sa Sweden, Germany, Poland at Italy. Bawat isa ay sinuri ng mabuti upang matiyak na wala silang sakit at handa silang harapin ang pagod ng mahabang biyahe. Isipin mo na lang kung gaano kahirap maglipat ng isang hayop na sobrang bigat. Kinailangang gumamit ng espesyal na lalagyan, magbigay ng pahinga tuwing biyahe, at bantayan ang kanilang kalagayan para hindi masyadong ma-stress. Minsan ay ilang araw ang biyahe, kung kaya't doble ang pag-iingat na ginawa ng mga eksperto. Pagdating nila sa Romania, hindi sila agad pinalaya sa kagubatan. Sa halip, inilagay muna sila sa tinatawag na soft release enclosures, isang malawak na backyard kung saan unti-unti silang nasasanay sa klima, lugar at pagkain ng Carpathians. Sa panahong iyon, binabantayan sila ng mga researchers. Tinitingnan kung paano sila gumalaw, kung sapat ba ang kanilang kinakain at kung nasa maayos na kondisyon ang kanilang kalusugan. Gayun din, bago sila tuluyang palayain, ikinabit sa leeg ng bawat isa ang G P S collars. Sa pamamagitan nito, nasusubaybayan kung saan sila naglalakbay, gaano kalawak ang kanilang ginagalawan, at kung lumalapit ba sila sa mga lugar na maaring maging delikado. Sa ganitong paraan, may kasiguraduhan na ligtas sila at hindi nagiging banta sa mga komunidad. Mula nung unang pagpapakawala, unti-unti nang lumaki ang bilang ng mga bison sa lugar. Sa kasalukuyan, tinatayang may higit sa isang daan na bison na malayang namumuhay sa Tarcu Mountains. Ito na ngayon ang isa sa pinakamalaking populasyon ng wild European bison sa buong kontinente. Ang epekto nito ay hindi lang nakikita sa kanilang bilang. Ang kanilang presensya ay nakakatulong sa mismong kalikasan. Sa pamamagitan ng kanilang pagkain, nagkakalat sila ng mga seeds ng halaman, nagbubukas ng mga grassland at nakakatulong sa paglikha ng mas matabang lupa. Ayon sa pag-aaral ng Yale School of the Environment, ang mga bison dito ay nakakatulong sa pag-store ng carbon dioxide. Dahil dito, tinuturing silang mga climate heroes, mga tahimik na tagapagligtas ng kalikasan laban sa epekto ng climate change. Ngayon, ang dating imposible ay nagiging totoo. Sa simula pa lang, ginamit ng mga tagabantay ng proyekto ang modernong teknolohiya para masubaybayan ang kalagayan ng mga bison. Sa tulong ng satellite data, natukoy nila ang mga lugar na madalas kainan, pati ang mga daanan na sinusundan ng mga herd. Sa oras na may makita silang problema, mabilis silang nakakakilos. Kasabay nito, ang mga field ranger ay nagsanay para mas maunawaan ang kilos ng hayop. Araw-araw nilang isinusulat ang mga nakikitang ugali mula sa paraan ng pagkain, pakikisalamuha hanggang sa mga palatandaan ng pagod at pagkakasakit.
Mahalagang bahagi rin ng proyekto ang aktibong pagsali ng mga citizens. Hindi lang basta pinakawalan ng mga hayop at hinayaan na lang. Ang mga residente ay binigyan ng pagkakataon na maging wildlife monitor, forest ranger at maging guide para sa mga bisita. Dahil dito, hindi lang trabaho ang naibigay sa kanila, kundi naging bahagi rin sila ng muling pagbabalik ng bison sa kanilang lupain. Bukod pa rito, pumupunta rin ang mga tagapamahala ng proyekto sa mga paaralan at barangay hall upang ipaliwanag ang kahalagahan ng ginagawa nila. Sa ganitong paraan, unti-unting nawala ang pangamba ng mga tao at napalitan ito ng pag-unawa. Unti-unti ring nakita ng mga taga roon na pwede pala itong maging pagmamalaki ng kanilang lugar at maging dagdag income sa pamamagitan ng turismo. At noong buwan ng Mayo, isinagawa ang unang opisyal na pagpapalaya ng mga bison. Labing pitong hayop ang muling tumapak sa wildland ng Romania matapos ang higit dalawang daang taon. Isang makasaysayang sandali iyon, puno ng saya at pag-asa, ngunit kasabay din ng kaba at pangamba. Maraming tanong ang lumutang. Kakayanin kaya nilang makaangkop sa bagong tirahan? Kakayanin ba ng kalikasan na muling magtaglay ng ganito kalalaking creature? Ngunit ang mga unang taon ay hindi naging madali. May ilang bison ang hindi nakayanan ng pagbabago. Ang stress mula sa pagbiyahe, ang hindi pamilyar na lupain, at ang kakaibang damo na hindi nila nakasanayang kainin ay nagdulot ng mga problema sa kalusugan. Sa ilang pagkakataon, nagbunga pa ito ng pagkamatay ng ilan sa kanila. Dahil dito, lumitaw ang agam-agam kung kaya ba talagang suportahan ng Saru Mountains ang isang malaking herd na malayang gumagala. Bukod sa natural na panganib, marami ring balakid ang kapaligiran. May mga lumang daan, sakahan at nagbabagong klima na nagdudulot ng dagdag na suliranin. Dagdag pa sa mga hamon, nagkaroon ng problema sa teknolohiya. Ang mga G P S collar na inaasahan upang subaybayan ang bawat galaw ng mga hayop ay nagsimulang pumalya. Nawalan ng signal, madaling naubos ang battery at minsan ay tuluyang nasisira. Dahil dito, nahirapan ang mga ranger na agad makaresponde sa mga emergency. Kapag kulang ang datos, mahirap para sa mga scientist na matukoy kung nakakaangkop nga ba ang mga hayop o kung sila ay nahihirapan. Gayun din naman, muling nagpalaya ng panibagong grupo ng bison. Maingat na isinagawa ang hakbang na ito upang hindi maulit ang malalaking pagkakamali. Bagamat mayroon pa ring kabiguan, nagsilbi rin itong karanasan at aral kung paano haharapin ang mga susunod pang pagsubok. Dito nakita na ang muling pagbabalik ng bison ay hindi lamang tungkol sa paglabas nila sa gubat, kundi tungkol din sa pagtutulungan ng scientist, tagabantay at ng buong komunidad upang buhayin muli ang isang hayop na halos nawala na sa kasaysayan. Sa kabila ng lahat ng hirap, nanatiling buhay ang pag-asa. Ang bawat araw ng pagbabantay, bawat hakbang ng mga bison sa kagubatan at bawat pakikipag-ugnayan ng mga tao sa hayop ay nagpatunay na ang laban para sa kalikasan ay hindi madali, ngunit posible kung pagtutulungan. Ang mga unang taon ay maaaring puno ng kaba, sakit at pagdududa.
Ngunit unti-unti ring lumilitaw ang pag-asa na ang bison ay tunay na makakabalik sa kanilang tahanan sa Carpathians. Samantala sa umpisa, naging malaking hamon ang pagtanggap ng mga tao sa proyektong ito. Marami sa mga taga-baryo ang nag-alala na maaaring makaapekto ang mga bison sa kanilang mga alagang hayop at bukirin. Nang kumalat ang mga balitang may mga bison na napapadpad malapit sa kabahayan, mas lumakas ang kaba ng ilan. May nagsabing sumisira raw sila ng bakod, may nagsasabing kumakain ng pananim, kahit hindi lahat ng kwento ay may patunay. Ang iba'y nakinig agad sa chismis kaysa sa siyensya. Sinubukan ng mga ranger at tagapangalaga na makipag-ugnayan sa mga tao, magpaliwanag at magturo, pero hindi lahat ay agad nakumbinsi. Ang takot at maling impormasyon ay mas mabilis kumalat kaysa sa mga totoong datos. Bukod sa duda ng mga tao, naging malaking usapin din ng pondo. Ang ganitong proyekto ay hindi natatapos sa isang taon lamang, kundi nangangailangan ng tuloy-tuloy at pangmatagalang suporta. Ngunit may mga donor at katuwang na nagsimulang umatras. Naging palaisipan kung kaya bang ipagpatuloy ito kung patuloy ang kakulangan sa pondo. May mga conservationist na nag-warning na baka huminto ang lahat bago pa man maging matatag ang herd. May ilan na nagtanong kung ang proyektong ito ba ay talagang maaaring panindigan o isa lamang ambisyosong plano. Ngunit may hindi inaasahang pangyayari. Napansin ng mga tagapangalaga na ang herd ay nagsisimulang magbago. Bumubuo na sila ng grupo, sabay-sabay na kumakain at tila mas komportable na sa bagong tahanan. Isang araw, natuklasan nilang may isang babaeng bison na nagdadalang tao. Napakabigat ng kahulugan nito dahil mahigit dalawang daang taon nang walang ipinanganak na bison sa wild area na ito. Noon pa man, maraming scientists ang natatakot na baka hindi na muling manganak ang mga bison, na baka hindi na sila makasabay sa wildlife matapos ang mahabang panahon ng pagkakulong sa mga breeding center. Ngunit isang taon ang lumipas at ang imposible ay naging totoo. Isang calf ang ipinanganak sa kabundukan ng Carpathians. Ang kapanganakang iyon ay hindi lamang isang simpleng pangyayari, ito ay isang himala. Sa unang pagkakataon matapos ang mahigit dalawang siglo, may bagong buhay na ipinanganak. At nang kumalat ang balita, kahit ang pinakamalalakas na bumabatikos ay napatahimik. Mula noon, nagsimula ang unti-unting pagbabagong nagdala ng pag-asa. Kaugnay din nito, may dinadagdag na bagong bison mula sa iba't ibang breeding center sa Europa. Pinipili silang mabuti upang mapanatili ang malawak na genetic diversity ng buong populasyon. Ang layunin ay hindi lamang dumami sila, kundi maging malakas at handa sa wildlife. Habang lumilipas ang mga buwan, mas lalo pang namulaklak ang kanilang natural behavior. Ang mga bison ay natutong bumuo ng mas malalaking grupo, may mga nakagawian sa pagkain at gumagala ng sabay-sabay sa malalawak na lugar.
Gumamit ng G P S collars ang mga scientists upang masubaybayan ang bawat galaw nila. Araw-araw ay nakikita sa datos na hindi lang sila basta nag-iikot kundi lumalayo pa ng lumalayo at natututong gumamit ng mga natural na daan. Ang kanilang pamamaraan sa paggalaw at pagkain ay halos kapareho na ng mga sinaunang bison na matagal nang nawala sa lugar ng Europa. Subalit habang tumatagal, naging mas komplikado ang kilos ng grupo. Sa panahon ng pagpaparami, nagkaroon ng kompetisyon sa pagitan ng malalakas na lalaki, ang mga babae na may nagtitipon para sa proteksyon at ang mga calf ay mabilis natututo mula sa kanilang mga ina. Gayun din naman, hindi na lamang mga bison na ipinalaya ang bumubuo ng herd. Dumami na ang mga tunay na wild bison na isinilang mismo sa kabundukan. Dahil sa patuloy na pagmomonitor at maingat na pamamahala, nanatiling matatag ang kanilang genetic diversity. Unti-unting nagbago ang pananaw ng mga eksperto. Ang proyektong dati tinatawag na labis na ambisyoso ay nagsimulang kilalanin bilang isa sa pinakamahalagang halimbawa ng matagumpay na rewilding sa buong Europa. Ngunit ang pinakamatinding pagbabago ay hindi lang makikita sa mga numbers o sa G P S data. Ito ay naramdaman sa mismong lupaing kanilang tinatahanan. Sa pagbalik ng mga bison, unti-unting bumalik din ang sigla ng kalikasan. Ang grassland ay muling lumawak, ang mga shrubs ay natulungan nilang kontrolin, at ang balanse ng kapaligiran ay muling sumibol. Ang proyektong ito ay hindi na lamang tungkol sa muling pagpaparami ng isang hayop, kundi tungkol sa pagbabalik ng ugnayan sa pagitan ng kalikasan at ng tao.